Ito pala guys, ah, napanood ko lang kasi yung ah, yung ano namin, yung ah, green belt namin, green belt ba yun? Green belt or brown belt. Ito guys, ah, pag itak daw to, share ko sa'yo ah, oy makinig ka. Ah, di ko na pangalanan, alam mo na kung sino ka. Nainis ako sa'yo nood kasi yung itak daw, hindi mo na pwede salagin. Pag once ako sumalag sa'yo, ah, kaya nga natin pinag-aralan yung blocking saka disarm. Once na sa dikitan na labanan, pwede mo disarm yung kat anong, kat anong matalim. Huwag mo sabihin na, na huwag mo sabihin na ang disarming, ang disarming ay walang kwenta. Hindi mo naman sabi na walang kwenta, pero parang parang pinaparamdam mo sa amin na ang disarming ay di kami marunong disarming. Subukan mo mag-sparring tayo, di kita hinamon na. Yung ano namin din, yung uh, uh, pambihira lang nag-practice sa amin. Yan kasi yung content niya eh. Huwag mong sabihin na lahat ng uh, uh, disarm, ng disarming ay di mo pwede i-disarm sa kalaban mo. I-apply mo, subukan mo. Subukan natin dalawa. Nakakaano ka kasi, di mo ako napiko na napag ano ko lang. Uh, kailangan sa'yo uh, disiplina. Huwag mo sabihin, doon ka galing sa martial art. Alam mo yan kung paano i-handle yung uh, martial art. Pag once may may uh, target ano area ka, may target ano ka, pag may uh, uh, pinapalo ka, mayroon ding blocking or disarming yan. Hindi mo pwede pabayaan yung disarming mo. Ano ka? Papabayaan mo ng sarili mo sa dikitan, sa dikitan na labanan. Itanik, eh, ano mo sa utak din kasi mag-ano ka, magsalita ka para kang uh, hindi ka ano eh non-professional eh. Kapag aral ka naman ng martial art eh. Walang walang kwenta daw yung disarming. O, palo sa daw ganyan. Pag mabilis ka, pumalo ka ng ganyan, pag paano kung pinasok ka, lahat ng uh, lahat ng uh, lahat ng bagay ay may ano, mayroong uh, mayroong ano yan, mayroong purpose yan, mayroong lahat-lahat. Huwag mo sabihin na uh, pag once naghawak ka ng kutsilyo, hindi mo disarm. Mali-disarm mo yan. Hindi mo lang kasi alam, hindi ka kasi nakapag-aral ng blockings about sa blocking or uh, disarming uh, pagdating sa mga matalim. Kaya nasabi mo. Yan lang sa akin, uh, payo ko lang sa'yo boy. Huwag mo naman uh, lahat ng, huwag mo naman i-content na di marunong yung, di, di maro, mahirap i-disarm yung yung mga palo or uh, at anong palo. Mayroong ano yan, mayroong Pangaralan kita, mayroong ano yan. Lahat ng uh, uh, disarm, lahat ng disarm mo, mayroong ano yan, mayroong katapat yan. <clears throat> Lahat ng saksak mo, mayroong katapat yan. Hindi mo pwedeng pabayaan na ano, nagsasalag ka lang, hindi mo pwedeng ma-disarm. Ano ka? Napakano mo naman. Ito, hindi, yung pag-disarm yan. Nakadepende sa disarm mo. Pag disarm mo, hindi mo kasi naka, naka ano, pag disarm mo, mayroong disarm, vertical blocking. Yan. Dito pa lang pwede ka na ma-disarm. Hindi mo na alam kasi ito eh. Ito, pwede mo disarm to. Mas malakas na blocking yan. Oh. Basic lang to ah. Mas malakas na blocking yan. Oh. Mas malakas yan. Oh. Kahit saang bagay, may counter yan. Hindi mo alam yung counter. Turuan kita ng counter niya. Pag once sumampas yung tao, oh, mabilis yan. Mabilis i-down yan. Mabilis yan. Automatic. Ah, parang ano yan, parang elbow siya, pero malakas yan. Elbow and then, mm, and then balik mo, panga naman. Ganun din. Pag nakita yung laban, pwede sa kwarto lumaban, yan. Blocking, and then thrusting, and then suntok, and then balik mo naman sa leeg. And then marami. May purpose. Yung tawag na vertical block. Hindi ko lang natuturo sa mga estudyante, estudyante ko to kasi mas mahirap yung uh, ano niya, yung yung galaw niya. Kailangan paggalaw mo nito, sabay ka ng uh, sabay mo yan, sabayan mo ng footwork. Yan boy ah, makinig ka ah. Nainis na kasi ako sa mga ano mo. Nainis na natatawa ko. Kasi yung palo daw, hindi pwede, hindi pwede disarm. Hindi daw pwede disarm. Paano kung pinasok mo yan? Tingnan natin, hindi ka mabaliktod, mabaliktod, maano dyan, masimplang dyan. Hindi kita tirahin sa, hindi kita titirahin sa malakas, doon kita titirahin sa malambot, yung ano, bagay. Hindi kita labanan sa lakas-lakas. Labanan kita sa, alam mo na yon. Yan na sa akin, boys. Boy, daan mo yan. Shout out sa'yo.